Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo, panibagong pagsabak naman sa laot. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para lagi kayong updated sa akin vlog na upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo. Dito kami ulit sa Bahura. Aming balikan mga kapaders. At baka meron pang tira. At kahapon kaya malakas ang dagat. Hindi kami nakapurma dahil ang bangka tiyatabawan. May bago kaming extra na water boy, si Joshua. Ayan sa unahan mga kapaders. Ayan. Naro si Kadivers Ingo, may upap na sigarilyo. Ayan si Kadivers Rico. Ay C R lang sa C R namin sa uli ng bangka. Abang mo na sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingtong lagi dyan.
Unang sisid pala ang, mm-hmm, sulit ka agad pakita, uwan-uwan kung tawag sa amin. Nagralay sa inyong mga kasamahan mga kapars, pagkapalo ko agad na ito. Malaki na rin ito, gabaraso ng aking inakay. Ang masarap ditong luto, pipirituhin muna sabay sweet and sour. Malinamnam ang lasa niya. Dito sa ilalim ng butas may nakasuot na taligbago. Naroon, malayo mga kapadres. Ating testing kung abot ng pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Tinamaan man, naabot din. Para din yung pangarap, pagpipilitin kahit gaano kataas, pagsisikapin, maabot din natin yan mga kapaders. Ayan, taligbago. Ayos naman itong pandaradagdag, pambigas. Kaya lang medyo silaw, gawa ng links ang ating flashlight. Yan, petay ko mga kapaders para makita ang isda. Hanap tayo uli. Uy, naroon! Red na suno. Mm-hmm, hindi nakalayas. Naigkasan kagad ang pana ko. Woohoo! Salamat Lord. Binamano, lapu-lapu kagad, malaki. Kaya laang yung ating stainless nakalampas sa kabilang butas, ating hihilahin pabalik. Yon.
Ayos na ito, kwartang linaw na ito. May pambigas na naman tayo pag-uwi mamaya. Lumaot nga pala kami kanina, tanghali ng mga kapaders, baka yung mga alas nuwebe na ang oras. Nakachamba man ako ng lapu-lapu ngayon. Nung isang araw na laot natin, medyo maliit pa lapu-lapu mga kapaders, ay magpahuli sa akin. Tatanggalin ko rin ito sa pana, baka may kasamahan pa ito, ating hahanapin pa. Hanap na naman tayo, naro maraming isda. Ito, matampusa. Mm, sala, hindi tinamaan mga kapaders. Hindi tumalisik yung stainless ang pana ako na ito, tunong, pangulam. Mm-hmm, huli ka dyan. Aroy, nakapunit pa. Ano nang kamalasan talaga, naroon na, namuti na. Habol ng kapwa isda nila. Yun na ito, malaking gurayan. Pasabitilyain mga kapaders. Sino kaya ang pumana? Oy, si Kadivers Rico na naman. Binas-binas talaga. Ganitong isda kanina, nakakita ko, sobrang ilap ay magpahuli sa akin. Ito naman, si Kadivers Ingo. Ayan, alatan ng kanya mga kapaders. Muntik pang makapunit. Ah, reject ito pag nagparapulyang. Huwag lang makapunit yan. Ganito kalaking alatan, kasama ito sa presyo ng gurena pa ni Kadivers Rico. Isa lang ang presyo mga kapaders. Tanggalin mo na yan. At dito sa butas may nakita akong isda na ito nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Kaya lang mga kapaders, hindi ko makita kung isdain. Ulitin ko. Mm-hmm, nakabunot. Ngayon, huli ka na sa akin. Anong isdain kaya ito? Uy, lapu-lapu ulit mga kapaders. Huhu, ayos na ito. Pangalawang pa natin. Nakabunot kanina. Aroy, narito man ang una mga kapaders. Reject na ito. Wasak ang parteng katawan ng lapu-lapu. Hinila ko kanina, akala ko baga makakalabas. Yeah, reject man palan. Pang-ulam na lang ito mamaya. Na ito pa uli, isda na naman. Ating tatargetin, baka tamaan. Ay, mailap mga kapaders. Yun, huminto. Ay, lumayas pa. Ay, di ay magpahuli. Yun, sumuot. Huli ka na sa akin. Dito sa kabilang butas, ating aabangan mga kapaders. Na ito na, lumampas. Tumago pa. Mm-hmm. Sabi ko sa iyo, malampas ka dito sa kabilang butas. Gitik. Tunong mga kapaders, yung isang klaseng tunong ito. Ito yung masarap na sinasabawan na tunong. Hanap tayo uli. Na ito. Mm-hmm. Matampusa mga kapaders. Nakachamba tayo. Ay, warak ang kanyang balat. Pasalugsog kaya ang pana ko, kaya nakapunit ang kanyang balat. Di bale, wala akong problema yan. Pag hindi ibili ng buyer, pang ulam. Naroon pa uli, isda na naman. Mm-hmm, lambingan. Yun, nakachamba tayo ulit mga kapaders. Delikado ka naman pang ulam. Nag-request yung mga kasamahan ko. Sila man daw maulam ng lambingan. Okay lang. Na ito, ang mas malaki talaga, oversize, sibungin. Nakapana si Kadivers Rico mga kapaders. Nagitik niya sa may parting mata tinamaan. Lampas may palikpikan sa kabila. Iba talaga pag dalawa ang minamahal, binibinas-binas. Malaking lapu-lapu ang napana niya. Hanap na naman tayo. Naroon, lambingan uli.
Mm-hmm, malayas ka pa at nakaharap ka na, tumalikod ka pa. Yun ang pagpanang traidor. Nakaharap kanina, tumalikod saka pinana. Sana all, malaking lambingan ang maiulam ng kasamahan ko. Nakachimpo sila. Ayos lang para pareho makaulam.
At na ito pa sa butas ng panlabo mga kapaders, dinublihan ko ng pana ako, yung malaking surahan, piyan ni Kadebers Rico. At baka makabunot, sayang talaga ito. Malaking surahan ito mga kapaders. Yan, dinudukot ni Kadebers Rico. Ay ito na. Yoy, kwartan linaw ito. Halimaw sa laking surahan mga kapaders. Yan, pinasiguruhan ko ng pana ko din sa kabila. At baka makabunot sa pana ni Kadebers Rico. At nagsinyas kaya si Kadebers Rico na help me, help me. Malaking surahan na sa butas sa pinana ko.
Panain mo pa kapaders. Hanap tayo uling isda. Naroon. Malaking bukaw. Hirit na lang yung mga kapaders. Saan kayo ito masuot? Sumuot ka dyan sa malaking pinagong. Sumuot ka. Huli ka. Mm-hmm. Ay, nakatiplag mga kapaders. Sayang pa. Na ito sa butas. Mm-hmm. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito hindi nakibo? Mukhang nagitik mga kapaders. Ating hilahin. Oy, namula mga kapaders. Oy, lapu-lapu ito. Sigurado ko baka lambingan. Ay hindi, maya-maya mga kapaders. Ayos na ito, nakachamba tayong maya-maya. Ito ang maya-maya nasa dagat, wala sa gubat. Pandaradagdag na naman. Hanapan ko pa, parang mayroon pang kasamaan sa butas. Naroon mga kapaders. Mm-hmm, lapu-lapu uli. Maya-maya uli mga kapaders. Kwarta na ito. Huwag lang makabunot. Huli ka na. Ay hindi, malaking sibungin mga kapaders. Uy, may humila. Ano yun? Ay hamal yan, parang balangitan mga kapaders. Hinila ating sibungin. Ay, bitawhan mo yan. Akin yan. Pambinta pa naman yan. Ay, balangitan talaga mga kapaders. Mamaya kang balangitan ka. Papanain kita. Huli ka rin sa akin. Gigitikin ko mo itong lapu-lapong ito. Oversize ito mga kapaders. Malaking lapu-lapo ito. Estimate ko may isang kilo ito. Na ito na, malaking balangitan. Mamaw sa laki. Mm-hmm, huli ka dyan. Doon ko pinatama sa gitna ng katawan mga kapaders. Hindi ka makakasabit sa pana ko. Huli ka rin sa akin. Kanina kinagat mo yung lapu-lapu pinana ko. Ngayon daw, makatakas ka pa? Hindi ka makakatakas. Sigurado sa'yo ang tatlong buong niyog. Balangitan or labong kung tawag sa amin sa Quezon. Pero sa Bisaya, igat mga kapaders. May laking balangitan ito kaya pala kinagat yung malaking sibungin ko mga kapaders sa pinana. Aagawan mo pa ako at pambigas na yung pinana ko. Ikaw pa ang kakain. Hanap na naman tayo dito sa butas ating silipin mga kapaders. Nahan kaya dito ang isda na ito taligbago. Uy, lumampas sa kabilang butas mga kapaders. Sa kabila ay naroon. Bukaw naman. Mm-hmm. Huli ka dyan. Pang-ulam, sabawan. Ito naman aking iuulam pag-uwi mga kapaders. Ayos na ito, bukaw. At naroon pa mag-asawang taligbago. Nag-abay-abay na lang yung mga kapaders. Pinapahabol tayo na ito. Ayaw magpahuli, sigurado ko na ito. Ayun, nauna yung isa mga kapaders. Sumuot kayo dyan. Ya, sige, suot. Suot, suot. Sumuot kayo, sumuot kayo. Ayaw sumuot. Dito na lang tayo sa butas masilip. Baka may isda nakasuot pa. Na ito, taligbago mga kapaders.
Mm-hmm. Malabas pa ang ulo mo, kala mo tataguan mo pa ako dyan. Labas ka dyan, huli ka sa akin, may sima yan. Ayan, taligbago ni mga kapaders, sayang dalawan. Aayaw sumuot kanina, pinapasuot ko na ay. Yun ang kasabihan sa relasyon, pag aayaw na, wag nang pilitin. Nang wala nang masaktan sa isa't isa. Hanap tayo ulit mga kapaders, naroon. Bukaw uli, mas malaki ito. Umigkas kang pana ka, ay masuot na. Mm-hmm, saka umigkas naman. Ay, yan ang pana talaga ito. Sasablayan pa. Dahan-dahan ang paghila, baka makapunit. Para sablay ang pana ko mga kapaders. Dahan-dahan, ay, sabi ko na makakapunit na naman. Buti na lang at katigasan ang tinamaan. Na ito pa sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Taligbago ulit mga kapaders. Wag lang makabunot. Yun, maganda pataba natin. Malapad ito mga kapaders. Kwarta na ito. Ayos sa pandaradagdag. Pinaling ko lang ang flashlight para makita ang kulay ng taligbago para buhay na buhay. Oras nga pala ngayon, alas kwatro ng hapon. Maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami ng mga kasamahan ko. Ayan, nakachamba kami ng surahan man. Saka malaking sibungin. Saka maya-maya mga kapaders, saka malapad na taligbago. Ayos na ito. Siya nga pala, lubos ang salamat kay Lord. At magandang biyaya pinakita sa amin ngayong araw na ito. Salamat Lord, may pabigas naman kami ngayong hapon. Malaking tulong ito para sa pamilya namin. Na ito, malaking maya-maya, napana ko kanina. Saka sibungin man yung bukaw mga kapaders. Yon, lapu-lapu man, nakachamba tayo. Nung isang araw, yung lapu-lapu man nakita ko, mailap ayaw magpahuli. Ngayon ako nakachimpo at nakapana. Ayan, namula na mga kapaders. Andyan pa sa loob ng sinay yung malaking balangitan, yung kumagat sa malaking sibungin na pinana ko kanina. Aagawan pa ako ng balangitan, ay hamal yan. Ngayon, nahuli ko sila parehas. Bunutin mo, Kadevers Ingo, yung balangitan sa sinaya. Pakita mo natin sa manonood. Ayan, balangitan mga kapaders. Baka mga dos kilos yan, estimate ko laang yan. Yan masarap gataan or daing, kaya lang hapon ng mga kapaders, alangayan na sa oras, di pwedeng daingin yan. Gataan ngayong hapon, pwede yan, pang ulam. Ah, yun lang, inalbor ni mama, pang ulam daw nila. Sige na, kailan na yan mga kapaders, pang ulam nila yan. Ating titimbangin na mga kapaders, kung mailang kilo ito aming huling isda lahat-lahat. Unang salang, lapu-lapu, saka surahan, iisang presyo mga kapaders na yan. Kaya malaking surahan, mailang kilo daw kaya ito? Kasama ng sibungin, saka surahan. Saka itong maya-maya mga kapaders, kasama sa presyo rin iyan. Ating isa lang isa lang sa timbangan hanggang masira yung timbangan na yan. Ating pupuno itong palangganitang ito mga kapaders. Ayan, maya-maya. Saka alin pa. Yan, sige. Tulungan ninyo ako pagtimbang at para bilis matapos. Yan, puro sibungin mga kapaders. Tuwa ang buyer, ang mga kabili. Ito pa. Ito, bigan, kasama yan sa lapu-lapu. Ilang kilo kaya lahat?
Ilang kilo? Oy, ayan, mamimili. Wep! Oy! Kulang-kulang city kilos mga kapaders. Ating lapu-lapo. Ito naman, pangalawang salang. Mga bitilya, one thirty ang kilo. Sama-sama na yan. Taligbago, alatan, bukaw. Isang presyo mga kapaders. Ako na lumalagay sa tarahan para mabilis kumilos mga kapaders. Ayan, surahan ng mga dumalaga. Kasama na yan dyan. Ito, tulungan na kaya ninyo ako para mabilis matapos. Eh, bahala kayo. Oh, ba ito pa, meron pang maya-maya, naligaw. Nadag-an na ng ibang isda mga kapaders. Ito, bukaw. Na ito pa. Na ito pa, bukaw, alatan. Na ito pa, dalawang timbungan. Ubos na yan mga kapaders. O, taligbago. Na ito pa, ilang kilo kaya ito? Yun. Meron pa. Ay, meron pa pala mga kapaders. Yun, lapo gin. Huwag yung balangitan na yan, pangulam yan. O, mauhulog, mauhulog. O, ito. Ilang kilo kaya lahat? Uy, kulang-kulang limang kilo mga kapaders. Ayos na ito, kwartang linaw na. Bawi na ang gastos, may kikitain pa kami. Abang-abang lang kung magkano partihan, bawat isa. Na ito na mga kapaders, ang aming kinita lahat-lahat sa isda, one thousand five hundred seventy-five. Ang gastos naman, four hundred twenty-seven. Ang natira, one thousand one hundred forty-eight. Divide five, bawat isa partihan, two hundred twenty-nine. Ayos na ito. Tatlong kilo mix na may bilhin ito mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya na pagkaloob mo sa aming apat. Pati na rin sa ating karagatan kahit para paano maisda pa rin. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang sa ating panibagong adventure. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.